Oh.
Yan na yan!
Oh. Ay, putang!
Ay, sorry! <laughs> Palitada. Palitada.
Ano ba, Sok? Halo ba?
Di, hawakan mo lang muna to, pre.
Alin?
Ito, hawakan mo muna to. Hindi lumalapat eh. Ayaw lumapat ang plywood eh.
Ito plywood, hawakan ko.
Ah. Hawakan mo lang.
Nakahulog na to.
Oo. Silipin mo daw, silipin mo daw.
Eh, ano ko na?
Kung ano. Ayos lang. Yan. Hop.
Tika.
Oo, kung mo dito sa itong kanto eh. Nakakantuhan yan eh.
Tika, ha?
Nakakantuhan ni boss.
Ah, pangit nga naman pag ano, pag walang kanto.
Oo. Ano, ayos na? Hirap niyang kantuhan itong ano na ito ay oh.
Ay, oo, kantuhan yan, eh, mahirap. Wala yata sa hulog, pre, ah.
Yeah, paano naman yung ginagalaw-galaw mo?
Sige, sige, sige.
Ay, ito na hirap na yung tao pagkagawa ay.
Hulog na.
Ayusin mo kasi.
O yan, nakaayos na. Teka, sisilipin ko.
Ay,
O, ayos na.
sabi ko huwag mo kibo-kibuan eh. Tinamot ng tangka na pati ang halo. Sipatin mo daw.
Oh.
Yan na yan.
Oh.
Mm? Ay, sorry.
Ay, putang mo! Ba't sa akin mo ipinatak?
<laughs> Ya, kaya paano ginalaw mo ay? Kinibo mo. Ah, ah, ganyan ah, oh, oh.
Ay, ba't sa akin naman napunta?
Ay!
Ay, oh, ay, ito yung pinapapatakan mo. Ba't?
Ya, paano kinibo mo kasi? Huwag mo kasing galawin.
Ay, yan naman.
Ginagalaw mo ay, oh. Oh, oh, game.
Bilisan mo, hindi ko mabitawan ito.
Oh. Ay!
Ayusin, masun ka ba?
Na, na, nasablay nga ay.
Masun ka?
Yak, ah, oo naman.
Ayusin mo naman.
Pagkatatagal ko sa saipan.
Oh.
Gusto mo patamaan ko pa ito dito ay, oh.
Ayusin.
Tingnan mo.
Saan?
Oh, ayan, oh. Oh.
Ay, mo.
Oh. <laughs> Tama.
Tang, ay,
Paano kinikibo-kibo mo?
tang ina mo.
<laughs>
Pinapakain ako ng halo ng aking mason.
Paano ginagalaw-galaw mo? <laughs> Ayan, nadaplis tuloy.
Walang iya. Ako lang nga ang tumutulong sa... Boss, yung mason natin, oh. Pinagtitripan ako. Ako lang ang humahawak. Ano muna to?
Ayan mo, tulitin ko.
Ay!
Hindi kasi boss, kanina dito nakaganyan, iyan, ay kinibo niya.
Oh.
Kaya suwa, dumaplis.
Tanggalin mo na kasi to. Tanggalin nyo na to.
Huwag mo mga pag-ano, yung boss at nahulog yung halo ko doon. Ano, isang ko pa ba?
Iwanan mo na yan!
Ha?
Iwanan mo na yung marunong, hindi mason yan!
Hindi naman madali nga na boss yung trabaho nito.
Hindi ka mason yan!
Ay, hindi ma... Nakasama mo na to?
Dating janitor namin yan!
Nagrurunong-runungan ka lang pala naman eh.
<laughs> Kita mo ginawa sa'yo!
Visit ka, bay.